Kaya nga mga kapatid, mali yung ating paniniwala na yung mga simbahan ay bahay ng Diyos. Yun na, sa ating kinagisnan, di ba? Pero sa Bible, tao ang bahay ng Diyos. Katawan ng tao ang templo ng Diyos. Kaya tingnan niyo po mga kapatid, sa Europa, ang daming magagandang simbahan doon, mga katedral. Anong nangyari ngayon sa mga katedral na magaganda? Museum na lang. <laughs> Wala na nagsisimba talaga, no? Sa ganda ng arkitektura ng mga katedral na yan, wala na pong tao, pinapasyalan na lang ng tao yan. Naging museum, no? So nandun kaya ang Diyos?
Wala.
Ha? Wala, kasi ang Diyos sa tao siya papasok sapagkat dinisenyo ng Diyos ang katawan natin bilang kanyang tahanan o kanyang templo.